Muslim lang pwede mag-asawa ng apat kapag kayang buhayin. Muslim to siya eh.
Alam mo, hindi. May, may requirements ang Muslim. Hindi nga sinasuggest ng Muslim yan. Eh. Pinapayagan lang yan. Mm. Magkaiba yung pinapayagan sa sinasuggest. Magkaiba yun. Mm-hmm. Magkaiba yung pinapayagan sa sinasuggest. Tignan mo, may requirement sa Islam eh. May requirement in case hindi nyo alam ah. In case hindi nyo alam, apat ang requirement sa Islam. O baka nga mas marami pa eh. Una, dapat pumapayag ang unang asawa na magkaroon ka ng pangalawa. Dapat pumapayag. Pangalawa, kailangan kaya mo silang buhayin pare-parehas financial capability, 'di ba? Pangatlo, dapat kaya mong mahalin pantay-pantay. Tapos pang-apat, dapat nakapagpaalam ka sa Sharia court. Hindi yan basta jojowain mo na lang, tatawagin mong asawa, tapos hiwalay kung kailan maghihiwalay, tapos papalitan mo na naman ng bago. 'Di ba? Hindi ganun yan. Hindi ganun yan. Hindi
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lang tayo ng reaction dito po sa video na to na ang gumawa po ng content, ang pagkakaalam ko po is hindi Muslim. At hindi naman siya dapat na pagtatanungan kaugnay po sa batas Islamiko, espesyal sa batas ng pag-aasawa. Ang kanyang kasagutan ay mali po. Yung sinasabi niya na uh, ano bang tawag diyan? Yung uh, mga kondisyon bago pwedeng magdagdag ng asawa ang Muslim. Nabanggit niya sa mga kondisyon na kailangan <clears throat> magpaalam muna sa unang asawa. O ang halimbawa, merong nagustuhan yung lalaki na isa, is magpapaalam muna sa una. Yan po ay wala pong basihan dahil uh, hindi naman po kailangan na magpaalam. Wala pong katibayan, wala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, wala sa Quran, wala sa Sunnah, mga sahaba na inutusan muna ang lalaki na magpaalam o yung bagong asawa na magpaalam sa una. So yan po ay mali po. Maliban lang kung may batas sa Pilipinas, pero pinag-usapan natin dito batas ng Islam. Pangalawa, sa Sharia court. Kung mayroon sa Sharia court na gano'n, so hindi ko mapangimasukan yun. Pero sa Islam, hindi po kailangan magpaalam sa Sharia court. Sa batas ng Islam, hindi po kailangan magpaalam sa Sharia court. So wala pong basihan yan. Maliban na lang kung batas ng Pilipinas po yan. Hindi ko po alam yan. Pangatlo, uh, pantay ang gastusin, yan po ay tama. Pero nakadepende po sa pangailangan. Kasi ba, yung, hindi naman pwede na pareho lang ibibigay mo sa kanila. Yung isa may anak, yung isa walang anak. Nakadepende po yan sa gastusin at pangailangan po ng bawat isa. Hindi po yan magiging, halimbawa, fifty, uh, one thousand dito, one thousand dito. Hindi po. Nakadepende po sa pangailangan ng bawat isa. So, uh, may tama siya dito. Pang, yung panghuli, yung pantay ang pagmamahal, hindi po, ta, hindi po totoo yan. Hindi po kailanman magiging pantay ang pagmamahal po. Ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya, walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i wala harastum. Hindi kailanman ninyo magiging, hindi kayo, hindi kayo magiging pantay sa pagmamahal.
Sa inyong mga asawa. Pero wag naman sana na mapabayaan mo yung isang asawa mo dahil mahal mo yung isa. Ibibigay mo pa rin yung karapatan, pero hindi po maiwasan na mas mahal mo yung isa. Pero kailangan maging pantay ka pa rin, maging makatarungan ka pa rin. Huwag maging dahilan yung pagiging mahal mo yung isa na mapapabayaan mo yung isa. Yun naman yung bawal doon. Pero yung pagmamahal, yung puso natin, hindi natin control yan. Kaya mali po yung sinabi niya na kailangan pantay pagmamahal. At panghuli, itanong natin ang mga kaalamang ito sa may alam sa Islam. Hindi po yung walang alam sa Islam. At saka yung mga sumasagot ng ganito, hindi dapat sila nagsasalita ng ganitong bagay dahil wala naman silang alam tungkol sa Islam. So hindi po sila dapat nagsasalita sa mga bagay, usapin tungkol sa batas ng Islam. Kasi ang naisasagot talaga nila ay puro mali po. So yan, ito po ay reaction at pagtutuwid lang po sa content na ito na ginawa. Okay? Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.